Ating bisita ngayon, they are from CDW, Development Worker from Gingoog City. Ay, ang dami nila kasi nagkalat sila doon, papunta sila doon kasi andun kasi si Brenda, hinahanap nila. Oh. Hi, good morning. Good morning.
Good morning.
Good morning. Taga Gingoog City. Hi. Dito tayo. Ayan na, nahanap na nila yung hinahanap nila. Ipangita kanila, tanan. They're from Gingoog City. Ayan, dami nila dito, guys. Ang dami nila dito. Hello! Hi! O, diba? Ayan na, pinagkaguluhan na si Brenda doon. Ayan na.
Sige po, ano na, cellphone.
Pag ganitong maramihan, ang dami talagang papapicture.
Pasa-pasa na lang po, ha?
Park.
Sige, by district. Grabe nga, by district. By district daw.
Ready, one, two. Ano district po ito? Next, next.
Galaw, dito na tayo sa farm at kasama ko si Britney dito and preparation for the tanghalian na naman. Since kahapon, na busy ang buhay namin kasi namili ng mga gamit sa school. Today is Wednesday, so kayod na naman tayo dito na area. At si Britney naman, guys, is, ayan na, nahatid na daw niya yung mga gamit niya, ang mga school supplies niya para sa mga pamangkin niya. Ang bait talaga ni Britney, guys.
Masyado.
Yung hindi niyo alam na may ganun pala siyang, ang tawag nito? Attitude. Talaga tayo, Brit, no? Yung nakikita ng iba sa atin is iba. Kumbaga, waldas lang tayo dito, waldas doon.
Baka pagsasabi kasi sila ng ganyan kasi hindi tayo kilala nila.
Na-shock ako kahapon kasi nga si Britney, bali dalawang pamangkin yung binilhan niya ng bag. Tapos, si Milmar naman tatlong bags yung binili. Hi, Beng! Pag-hi sa diri, Beng.
Hello.
Kaya nagka-cut sila ng mga gulay doon naman sa mesa ni Uyong.
And yun na nga, nashock ako kahapon. Ang dami ding binili ni Milmar. Ni Marimar.
Sa akin, dalawang, yung pamangkin ko talaga ng anak ng kapatid ko, sila yung nag-bag talaga. Yung apat kong pamangkin na anak ng mga pinsan ko, binilhan ko din sila. Pero yung plastic envelope na yung binili ko para sa kanila, wala nang bag. Mga notebook, may nilagay ko notebook, crayons, pencil case.
And syempre, mag-thank you tayo kay Madam, no? Kasi naka-discount kami, guys.
Yes.
Grabe.
Kay Madam Brenda, salamat. Then sa City and Bodega, thank you.
Oh, and sa CTM Bodega. Thank you so much, Mang Brent, kasi naka-discount kami sa mga school supplies.
Thank you sa binigay niyong discount. Blessed tayo ngayon eh.
Sobra, as in. Kaya thank you talaga. Alas 4, alas 5 na kami naka-uwi kahapon. Sulat talaga.
Buti na lang, pagdating natin dito, saka na umulan.
Timing.
Hindi tayo inabutan ng ulan.
So, sobrang, sobrang salamat talaga sa inyong lahat. Magchika nga pala ako mamaya kasi meron akong comment dyan kagabi sa aking YouTube din, no? So, later.
Ah, pumunta rin siya sa YouTube?
Hindi, parang iba yon. So, meron ako ichichika mamaya. Abangan ninyo yung ano ko. Magyayaw-yaw tayo. Minsan magyayaw-yaw tayo, no? Hindi pa pwede.
Dapat kasi yung iba yung below the belt ng mga comment, dapat papatulan na talaga eh.
Ano? Oo.
Nakakasakit din sa damdamin.
Dapat lang. Kasi nga eh, tao lang naman tayo.
Tao din tayo para masaktan. Hindi tayo robot para hindi masaktan.
Okay lang sana kung isang comment lang.
Kaya nga.
Pero pag paulit-ulit na, tinitira na tayo niyan. Kaya tirahin na lang din natin.
Alam naman natin magtimpi, pero kung ano na, over na yung ano niya, hindi mo talaga mapipigilan yung ano mo, emotion mo.
Yes.
Mapapatulan ko talaga siya.
May mga panahon talaga na kailangan natin magsalita. Kasi pag nanobra na din, kayo ba okay lang sa inyo? Minsan kasi ilalabas talaga natin yung pagkamaldita natin. Yes, mabait tayo.
Yes.
Alam ng nanonood na mabait tayo, but may mga panahon na kailangan natin.
So, mabait tayo na taong mabait. Pag over na talaga yung ano niya, sorry kung ano.
Dapat ganyan ka din, Brit. Kasi lahat,
Yung iba, sinasagot ko na nga yung iba eh.
oh, ako kasi, tumagal ako dito, wala talaga akong sinasabi, hindi ako masyadong maldita. Kumbaga lahat ng mga uploads ko is mabait talaga ako, no? Kumbaga pinapakita ko sa inyo yung magandang example ng isang tao na dapat ganyan lang, mabait ka lang. Hindi naman siya palagi. Paminsan-minsan lang din naman.
Hindi naman pwede nga parati ka na lang mabait kung dapat mabait ka sa taong mabait talaga.
Yes.
Pag ano yung comment na talaga na below the belt na yung comment mo, sorry. Yung mali, yung pagkamali, lalabas talaga yan.
Me is going to cook the another munggo. Favorite namin yung munggo ngayon kasi maramihan talaga yung ginagawa naming mga ulam every day kasi marami tayong trabahante ni Brenda. So dito na ako magpiprito kasi malakas yung apoy ay yung ano dito, kalan ba. Doon kasi sa kabila ay medyo humihina na yung mga ano doon. And then marami tayong pipituhin, so madalian to.
And habang napapito tayo dito, i-check muna natin doon sa pool area kung ano yung ganap nila. Let's go!
Tapos yung bakal niyo, sa may ano pa yan, may 5 bin kaya, may bin kaya.
Ah, so bali, ano siya?
Last na,
Bali, dalawang pang kids. Tama ba? Ito naman is pang foot bath daw to siya. So, para pag nagaling ka dyan sa mga putik na area, dito maghuhugas, yung ganun. Ayan, lakarin natin. Mabulasot ta diha. Nandun si Madam, oh. What kinsa na? Followers siguro na.
Kana. Agari ito.
Ay, saba. So, bali duwa lugar ni siya nga area sa kids.
Dua.
So, kani diri ang 3 feet.
3
Kani din.
Tulo. Tulo na siya.
Ah, so murag katong square square ngayong buhaton, no?
1, 2, 3. Yes.
Sana all. <laughs> Hala, grabe yung idea ni Brenda dito. Nag-iba bigla. Kasi yung alam ko, yung unang siyang sabi, pang kids na lahat dyan. Ay, nandito si Madam Dami. Nanay.
Puno kay asay 3 days man di bawal maligo sa pool kay mga kuan daw kuno maligo
Alright. Ay ra ko madto dito kung kinahanglan gid siya, needed gid siya. For now, kung ano, report na
Ano campaign magali ko. Kuan mga requirement sa permit ng BCC, DNR ano.
Kaya nagdugo ba?
Okay. Aturo ko dito kung kuan.
So, mamaya ulit, mag-upload tayo. Tapusin ko lang to. Nagmamadali kasi kami dito kasi alas 11 na din. And then later, mag-upload tayo ulit sa hapon. Thank you so much for always watching my vlog. And then, thank you, thank you talaga sa laging pag-support. And hopefully, ma-shoutout ko yung gusto mag-shoutout soon. Babe. Alam nyo, yung araw-araw na ginagawa ko dito is ini-embrace ko siya kasi dito naman tayo kumikita talaga. So at the same time, kailangan nating tumulong sa mga gawain dito. So, yun lang talaga. Sobrang masaya ako sa ganap ko everyday, lalo na pag nandito ako sa farm, pag gabi nakauwi sa bahay.
Sa family ko naman. So, yung feeling na parang na-fulfill mo yung gawain mo everyday ba. So, sobrang thankful ako everyday and let's be positive lang always sa ating mga ginagawa araw-araw, no? So, see you later po. Thank you for always watching.